O yan oy, mga tambak. <laughs>
Yo, kalbosto nila, tambak na naman niya kahit home court.
Oy, kalbo, saan pupunta oy?
Sabot na.
Wala, bago pala kami nag-uumpisa mga asar, di. Wala.
Kukunin lang ako, ito mo.
<laughs> Oo, ano.
Para sa'yo lang yan, ha? Huwag kang magbibigay, ha?
Pre, pengi kami.
Baka maasar lang kayo pag nakita niyo yung ice cream na yan. Ano? Tingnan mo, tingnan mo nakalagay dyan.
Bakit?
three in one.
Three in one.
Okay lang yan, pengi kami. Alam na namin yan eh. Ang dami pa nito.
Ay, sa akin nga binigay yan.
Oo nga.
Hati-hati tayo, pre, pengi kami.
Wala, hindi ako ba?
Ano kaya ano? Ikaw ba?
Ba, ano to? Ah, mamaya laro na namin. <laughs> Saan yung shirt nito? Wala. <laughs> Ready na.
Okay.
Ba, sikip yun ah. Kaya natawag to.
Okay.
Oh!
Nakita ko yung dalawa doon na nasa ano, gupitan, nagkakwentuhan.
Eh!
Tara, puntahan natin.
Tara, tara, asarin natin. Ba?
Paasar kaya nga ito pinuntahan dito, kaya talaga natin.
<laughs> Ba, nada, nada si Galba?
Bananda!
Eh, ba, nadali lang tayo sa three and one kahapon noon eh. Pero ngayon ba, hindi na tayo papayag.
Oo ba? Hindi tayo nadali ngayon.
Tara, asarin natin. <laughs> Nadali lang tayo ni Giotto sa, sa three and one eh.
Oo.
Ngayon, hindi ba, asar ni mo, asar sa akin yan. Saan nakapwesto ko yun?
Ay, ano ito? Ano?
O yan oy, mga tambak. <laughs> Tambakol. <laughs>
Pre, hindi na ba, pre, nakakapit sa ulo niya?
Ano boy? Mag-game five na, hindi pa rin kayo makamove on. <laughs>
Ano, bukas.
Ha?
Todo na.
Ba, kalma ka lang boy. Aabot pa ng game seven yan. Dahan-dahan, baka mabutasan ka.
Sa game seven na, bukas, tapos na
Pre,
<laughs> Oh.
yan.
pre, ano na yan? Yung kalbosto nila, tambak na naman niya kahit home court.
<laughs>
Pamba. Yung mga asar kayo ng mga asar.
Mga Sara.
Angas mo ah.
Ha?
Sino?
Pinagbigyan lang kayo eh.
Ha?
Ah, pre, pinagbigyan.
Pinagbigyan. Oo.
forty ang tambak nila, pinagbigyan pa yon.
Oo. Oo ba? Lampas na isang buwan. <laughs>
O, gusto mo kayo.
Ha?
Tanda na tayo eh.
Oh, yun, totoo na.
Oh, tando daw.
Pre, yabang.
Oo.
Baka umiyak ka lang pa sa game five, ah.
<laughs> Ano?
Baka hindi ka makataon.
Oy, kalbo, saan pupunta, oy?
Oy, sabot na.
Ay mo.
Wala, bago pala kami nag-uumpisa mga asar, di.
Oo.
Wala.
Kukunin lang ako, ito mo.
<laughs> Uwe ba?
Five minutes later.
Tambak malala ba? <laughs> Lalo sa game five, kuya, kahit home court ngayon. <laughs>
Pre, pre.
Bakit?
Pre, ayan na, may dalang ice cream.
Eh, may dalang ice cream.
Oo.
Kuya, pengi kami ah.
Ang lalakas ng mga sar eh. Ako lang ang bibigyan noon.
Uy, ikaw lang bibigyan ba? Hindi ba? Pengi kami ba? Oh, yun na nga.
Para sa'yo lang yan, ha?
Oo, ano.
Huwag kang magbibigay, ha?
Ay, lumakday ka.
Pre, pengi kami.
Sabi nga
Baka mga idol, mga kagandahan nito.
Oo.
Tama-tama to, tag-init. Ah, tapos ang lamig.
Oo nga. Ang sarap talaga niya. Para sa'yo talaga yan, boy.
Pre, pengi kami. Tingnan ko nga.
Parang ano, parang delicious.
Eh, ang dami pa nito. Ang dami pa. Pengi kami, kuya.
Huwag na, huwag yung bibigyan.
Pre, pwede kami.
Ang lalakas nyo makasara, oh.
Oh.
Wala.
Eh di pag kayo nanalo bukas, bumili kayo. <laughs> Kung mananalo, kung mananalo.
Wala. Kung mananalo.
Sarap na to. Sarap.
Saan sa'yo, tinigpo kaya ubusin to.
Pre, pwede kami.
Ano yun?
Baka maasar lang kayo pag nakita nyo yung ice cream na yan. Ano? Tingnan mo, tingnan mo nakalagay dyan.
Bakit?
three in one.
Three in one.
Okay lang yan, pwede kami. Alam na namin yan eh.
Oo.
Pre, yan, hawakan mo itong camera, hawakan mo lagayan.
Oo, ang baso.
Ba...
Oo, ang baso ah.
Ba, kuya, bibigyan mo.
Wala, ang dami-dami nito eh.
Ba, ayos ah.
Oh. Ay, kahit, kaya ito ko, hindi na kami maasar dyan.
Bibigyan mo, kuya.
Pwede kami, pwede.
Ba niya, hindi naasar.
Ba, ayos pa. Sila pa nang una ah. O baka, ba, ba't nagpasok ka dyan?
Ba niya, ba't nagpasukan yun? <laughs> Ano kukunin na nila?
Ba, bakit pa tira ano?
Ay! Kuya, wala, papayag ka, bibigyan mo pa. Ah, para sa'yo lang yan eh.
Eh, kami. Wala, eh, bigyan natin, ay, mako na no.
three three and one, three three and one pa kayo.
Oh, wala mga nagkuha na no.
Bukas, three two na yan.
Kaya, oo, ayos ah.
<laughs>
Ang aangas sana.
Wala dyan sila pa nauna.
Kaya nga, kuya, ikaw mauna.
Oo, ako na mga ano dyan.
Kuya, ang dami pa nito.
Ay, sa akin nga binigay yan.
Oo nga.
Hati-hati tayo, pre. Pwede kami.
Wala, hindi ako pa.
Wala.
Ba, ba't ako tatanungin niyo kay Kuya Toklits na yan eh?
Ano ba?
Ah, ano kaya ano, ikaw ba?
Ba, ano to?
Ba niya, ba't tilapia?
Ba't naman, ba't tilapia?
Ba, ano?
Tilapia.
Kay Kuya Toklits nga, ibibigay yan eh. Ang kukulit yung dalawa ba? <laughs>
Ang galing mo, Idol Mac! Ang galing!
Ano? Ah, hatiin yung dalawa ni Kit. <laughs>
Ang sisipa kasi.
Uh, alam na alam ko na yung style nito dalawang to eh. <laughs>
Oh, eh.
Ano?
Ah, tilapia ba?
Ano, kainin niyo na, hati na kayo. Ayan niyo.
Oh, eto na naman sa inyo.
<laughs> Ayan na naman, ayan na naman. Ano? <laughs> Ano? Ayan na, hati na kayo dito, ay.
Oh.
Oo, saan kayo pupunta?
Ah,
Hati.
oo nga pala.
Ano kaya?
Ate kayong dalawa.
Ah, ate.
Prito nyo para tag-isa kayo.
Tara, tara, tara,
Ah!
Tag-isa kayo.
tara, pre.
<laughs> Ano? Ay! Kala ko gusto niya.
Huwag na!
<laughs>